Minsan, ang panalangin ng isang ina ang tanging tulay pabalik sa Diyos. Ito ang kwento ng isang anak na naligaw at muling natagpuan ng grasya. Paano kung ang anak mong lumalayo sa Diyos ay maging isa sa pinakamalalim na isip ng pananampalataya? Sa ilalim ng punong igos, natapos ang isang kabanata. Isang binata ang bumitaw sa kanyang dating buhay. Luha sa mata, Biblia sa kamay at liwanag sa puso. Sa araw na iyon, sa isang hardin sa Milan, isinilang ang isang bagong Augustine. Ngunit para sa Diyos, ang tunay na pagbabago ay hindi lang natatapos sa luha, kundi sa paglilingkod. Mula sa araw ng kanyang pagbagsak hanggang sa kanyang pagbangon, mula sa mga gabi ng pagkalito hanggang sa liwanag ng biyaya, ito ang naging landas ng isang kaluluwang dating nawawala, pero ngayoy ginising ng katotohanan. Kaya ngayong tapos na ang kanyang pagtakbo, haharapin na niya ang panibagong landas. Hindi na para sa sarili, kundi para sa simbahan. Sa halip na ipagpatuloy ang buhay ng karangyaan, pili niyang yakapin ang buhay ng paglilingkod, panalangin at sakripisyo. Hindi ito madali. Pero para sa kanya, ito ang tunay na layunin ng isang taong binago ng Diyos. Ito ang kwento kung paano ang dating rebelde ng Afrika ay naging isa sa pinakamatalinong tagapagtanggol ng pananampalataya. Isang taong hindi lang tumanggap ng biyaya, kundi tumugon dito. Ito ang kwento ng isang pusong muling isinuko at ngayon ay handang ipaglaban ang salita ng Diyos. At dito magsisimula ang bagong yugto ng kanyang buhay, mula sa binyag tungo sa misyon. Noong taong three hundred fifty-four A D, sa isang maliit na bayan sa Tagaste sa North Africa, isinilang si Augustine. Bata pa lang, napansin na agad ang talas ng kanyang isip. Mahilig siyang magtanong, matalas magsalita at mabilis matuto. Pero kasabay ng kanyang talino ay ang pagkamakasarili. Lumaki siyang mayabang, mapaghangad at madaling maakit ng kasayahan. Hindi siya kontento sa simpleng buhay. Kaya sa edad na sixteen, ipinadala siya ng kanyang mga magulang sa Carthage upang mag-aral. Sa Carthage, isang malaking lungsod na puno ng ingay, aliwan at karangyaan. Lalong lumayo si Augustine sa landas ng pananampalataya. Nalinang nga ang kanyang katalinuhan, ngunit napuno rin ang kanyang puso ng pagnanasa, kayabangan at kasinungalingan. Nagustuhan niya ang mga paligsahan ng talino. Nahumaling siya sa mga babae. Nahulog siya sa maling pakikisama. Sa labas mukha siyang matagumpay, pero sa loob unti-unti siyang nauubos. Hindi ito alam ng marami. Pero tuwing gabi, habang siya'y mag-isa, nakakaramdam siya ng kakulangan. Para bang kahit anong gawin niyang tagumpay, may puwang sa puso niyang hindi kayang punuin ng mundo.
At habang siya'y palalim ng palalim sa kasalanan, sa kabilang dulo ng mundo, isang ina ang laging gising, umiiyak at nananalangin para sa kanya. Si Monica, isang ina na hindi sumuko. Hindi siya isang guro, hindi rin siya tagapagsalita ng simbahan. Isa lamang siyang simpleng babae, isang asawa, isang ina na may pusong puno ng pananampalataya at pag-ibig sa Diyos. Araw-araw, lumuluhod siya sa panalangin. Hindi para sa sariling kaginhawaan, kundi para sa anak na unti-unting lumalayo sa liwanag. Habang si Augustine ay abala sa kanyang mga pag-aaral, kasayahan at pagkakasala, si Monica naman ay abala sa mga dasal, luha at pag-asa. May mga gabing hindi siya makatulog. Iniisip niya kung nasaan na naman si Augustine, kung sino na naman ang kasama, at anong maling aral na naman ang pinaniniwalaan nito. Ngunit sa halip na magalit o mawalan ng loob, mas pinili niyang manahimik, magtiwala at maghintay. Lumapit siya sa mga pari at nakiusap na kausapin ang kanyang anak. Ngunit hindi lahat ay tumugon. May isa pa ngang nagsabi sa kanya, walang pag-asa ang ganyang uri ng tao. Pero ang sagot ng isa ay nanatiling nakatatak sa kasaysayan. Ang anak ng maraming panalangin ay hindi mawawala. At sa puso ni Monica, ito ang naging panghawakan niya. Habang si Augustine ay lumilipat-lipat ng lungsod mula Carthage papuntang Rome at kalaunay Milan, hindi rin tumigil si Monica sa paghabol, hindi sa katawan, kundi sa espiritu. Naglakbay siya sa malalayong lugar upang makalapit sa anak. Hindi siya pinigilan ng layo, pagod o pagtanggi. Para sa kanya, hindi pa tapos ang Diyos kay Augustine. Sa Milan, doon muling nagsanib ang kanilang mga landas. At doon niya nakilala si Bishop Ambrose, ang taong gagamitin ng Diyos upang tuluyang pukawin ang puso ni Augustine. Sa panahong iyon, unti-unti nang nakikita ni Monica ang paggalaw ng Diyos. Hindi siya ang nagturo sa anak niya ng malalim na teolohiya, pero siya ang nagtanim ng binhi ng pananampalataya na hindi kailanman namatay. At ngayon sa kabila ng lahat ng sakit at paghihintay, nagsisimula na itong mamunga sa bawat panalangin, sa bawat luha, at sa bawat hakbang ng pananampalataya ni Monica. May kasabay itong kilos ng grasya sa puso ni Augustine. Si Monica ang paalala sa atin na ang panalangin ng isang ina ay hindi nawawala. Maaaring hindi agad natin makita ang bunga, pero ang Diyos ay gumagalaw kahit tahimik, kahit mabagal, kahit masakit. At sa kwento ni Augustine, hindi pwedeng mawala ang kwento ng kanyang ina. Dahil kung may isang tunay na bayani sa likod ng pagbabalik loob ng isang dakilang santo, Ito ay ang kanyang ina na hindi tumigil manalangin, at ngayon, habang si Augustine ay palalim ng palalim sa kanyang paghahanap ng katotohanan, mas lalo ring tumitibay ang haligi ng panalangin sa likod niya. Si Monica, ang babaeng buong buhay ay inalay hindi para sa sarili, kundi para sa kaligtasan ng kanyang anak. Ito ang lakas ng panalangin. Ito ang kapangyarihan ng isang ina. At ito ang grasya ng Diyos na gumagalaw sa katahimikan ng mga luhang hindi nakita ng mundo. Habang patuloy ang panalangin ni Monica, si Augustine naman ay patuloy sa kanyang paglalakbay, hindi lang sa pisikal, kundi sa loob ng kanyang kaluluwa. Umalis siya ng Carthage at nagtungo sa Rome, dala ang ambisyong maging tanyag na guro at pantas. Sa unang tingin, mukha itong matagumpay. Tinanggap siya bilang tagapagturo ng retorika, ang sining ng mahusay na pagsasalita. Ngunit sa kabila ng karangalan, nanatiling hungkag ang kanyang puso. Sa bawat aral na kanyang tinuturo, mas lalo niyang nararamdaman na may nawawala. Mula Rome, nagtungo siya sa Milan, isang lungsod na mas maunlad, mas may kultura, at mas malalim ang mga diskurso. Doon niya naranasan ang higit pang mga tanong sa buhay. Lalo na't sa mga panahong iyon, sunod-sunod ang kanyang pagkabigo. Hindi sapat ang kaalaman para punan ang kanyang espiritual na gutom. Sumali siya sa grupong tinatawag na Manichaeans, isang sekta na nagpakilalang taglay nila ang tunay na liwanag. Akala ni Augustine sa wakas ay makakahanap na siya ng katotohanan, ngunit pagkaraan ng siyam na taon, napagtanto niyang hungkag din ang mga ito. Sabi niya sa kanyang sarili, "Hindi pa rin nakahinga ang kaluluwa ko, para siyang nauuhaw sa gitna ng dagat. Maraming tubig sa paligid, pero wala ni isang patak na makakabusog ng kanyang espiritual na pagkauhaw kahit saan siya tumingin, sa pilosopiya, sa agham, sa karunungan ng tao, hindi niya makita ang kapayapaan. Parang lahat ay alam niya ngunit wala siyang pinaniniwalaan. Sa bawat aklat na kanyang binabasa, mas lalo niyang nararamdaman ang bigat sa kanyang dibdib. Hindi pa siya handa bumalik sa pananampalatayang Kristiyano. Para sa kanya, ito'y masyadong simple, masyadong emosyonal, at kulang sa pilosopikal na lalim. Ngunit sa bawat hakbang ng kanyang paglayo, parang mas lalo siyang nilalapit sa Diyos. At sa ilalim ng lahat ng paghahanap na ito, may isang katotohanang hindi niya maikaila. Sa puso niya may boses na bumubulong. Isang tahimik ngunit matatag na tinig na nagsasabing, "Hindi mo ako matatakasan." At doon nagsimula ang kanyang tunay na paghahanap, hindi na lamang ng kaalaman, kundi ng Diyos na nagbibigay saysay sa lahat ng kaalaman. Hindi niya alam kung saan ito hahantong, pero ramdam niyang papalapit na siya sa liwanag. At habang si Monica ay patuloy sa panalangin, at ang kanyang anak ay patuloy sa paglalakbay, unti-unting nagsisimula ang pagkilos ng Diyos sa buhay ni Augustine. Hindi mabilis, hindi madali, pero tiyak.
Sa pagdating ni Augustine sa Milan, dala pa rin niya ang bigat sa dibdib, isang pagkauhaw na hindi maipaliwanag. Bagamat siya'y isang guro marunong magsalita at kinikilala ng marami, ang kanyang kaluluwa'y nanatiling magulo. Pero sa lungsod na ito may isang tinig na magpapabago sa lahat. Si Ambrose ay hindi ordinaryong obispo. Isa siyang dating gobernador na minsay pinilit ng taong bayan na maging pinuno ng simbahan. May talino, tapang at karisma. Ngunit higit sa lahat, may puso siyang nakaugat sa pananampalataya. Sa unang beses na narinig ni Augustine si Ambrose magturo, hindi agad siya humanga sa aral, kundi sa husay ng pagsasalita. Bilang isang retoriko, na-appreciate niya ang galing ng obispo sa pananalita. Malinaw, mahinahon, at makapangyarihan. Pero habang lumilipas ang mga linggo, unti-unting nabubuksan ang kanyang isip. Ang mga salitang dati tinatanggihan niya, ngayon ay parang mga binhi na tahimik na tumutubo sa kanyang puso. Hindi ito palakpakan. Hindi ito emosyonal na panghihikayat, kundi katotohanan, payak, malalim at totoo. Nakikita ni Augustine sa mukha ni Ambrose ang isang kakaibang lakas, hindi sigaw, kundi paninindigan, hindi pilit kundi totoo. At habang siya'y nakikinig, para bang unti-unti siyang inaakay ng Diyos pabalik sa liwanag. Isang araw, nagpasya siyang lumapit, hindi agad para sumuko, kundi para magtanong. Mula sa simpleng pag-uusap, naging malalim ang kanilang mga diskurso. Pinag-usapan nila ang kasaysayan, doktrina, at pilosopiya, pero laging may pagbalik sa salita ng Diyos. At habang si Augustine ay nagugulat sa lalim ng kaalaman ni Ambrose, mas lalo rin siyang humahanga sa kababaang loob ng obispo. Hindi arogante, hindi mapanghusga, tahimik lang, pero malinaw ang direksyon, pabalik sa Diyos. Dito rin muling nasilayan ni Monica ang himala ng panalangin. Sa tuwing makikita niya ang anak na tahimik na nakaupo sa simbahan, nakikinig, nag-iisip, tila may nabubuong pag-asa sa kanyang mga mata. Hindi man niya maintindihan ang lahat, alam niyang ang Diyos ay kumikilos na. Sa tulong ni Ambrose, unti-unting nawawasak ang mga pader ng pagdududa ni Augustine. Ang mga tanong na dati sagot lang ng pilosopiya ang hinahanap, ngayon ay nais niyang hanapan ng sagot mula sa pananampalataya. At isang gabi, matapos ang matagal na pag-uusap, naglakad si Augustine pauwi. Tahimik ang paligid, malamig ang hangin. Pero sa loob niya, may apoy na unti-unting lumiliyab. Naalala niya ang mga sinabi ni Ambrose. Hindi ito doktrinang mahirap unawain, kundi katotohanang kayang yakapin. Ang Diyos na matagal na niyang tinakbuhan, ngayon ay unti-unti na niyang nilalapitan.
Ito ang lakas ng isang tunay na tagapagturo, isang tinig na hindi lang tumatama sa isip, kundi bumabaon sa puso. At sa pagkikita nila ni Ambrose, nagsimula ang tunay na pagbabalik loob ni Augustine. Hindi pa tapos ang kanyang laban, pero ngayon may kasama na siyang giya. Isang tagapagturo na hindi lang nagtuturo, kundi namumuhay sa sinasabi. Si Bishop Ambrose, ang boses na ginamit ng Diyos upang gisingin ang puso ng isang nawawalang anak. At dito, nagsisimulang tumibay ang pasya ni Augustine. Baka nga, panahon na upang talikuran ang dati. Panahon na para lumapit. Panahon na para umuwi. Dumating ang isang hapon sa Milan. Tahimik, mainit, tila walang kakaiba. Pero sa loob ng isang bakuran na may punong igos, may isang kaluluwang hindi mapakali. Si Augustine, sa edad na thirty-one, ay naglalakad paikot-ikot sa hardin. Hindi dahil gusto niyang magpahinga, kundi dahil nabibigatan ang kanyang puso. Hindi na siya kagaya ng dati. Sa mga linggong lumipas, binuksan ng Diyos ang maraming bagay sa kanyang isip. Ang mga aral ni Ambrose ay tumama sa kanyang damdamin. Ang panalangin ni Monica ay parang palaging bumabalot sa kanyang buhay. At ang panloob niyang pagkauhaw, lalo lamang tumitindi. Pero may isang bagay na hindi niya maitulak-tulak, ang kanyang sariling takot. Takot na talikuran ang kanyang dating buhay. Takot na iwan ang kasiyahang nakasanayan. Takot na sumuko. Sa bawat hakbang niya sa hardin, para siyang hinahati ng dalawang tinig. Isang nagsasabing, "Sige na, bumalik ka sa Diyos." At isang bulong na hindi mo pa kaya, hindi ka pa handa. Napaupo siya sa ilalim ng puno. Doon, nagsimula ang matinding labanan sa loob ng kanyang isip. Naalala niya ang kanyang mga kasalanan, ang kanyang kayabangan, pagnanasa, at ang mga taong nasaktan niya. Naalala rin niya ang mga pagkakataong tinanggihan niya ang panawagan ng Diyos. Puno ng hiya ang kanyang puso, para bang hindi siya karapat-dapat patawarin. Hanggang kailan ako maghihintay? Tanong niya sa sarili. Bakit hindi ko kayang lumaya? Bigla siyang napahagulgol. Hindi niya na kayang pigilan ang kanyang nararamdaman. Sa gitna ng kanyang pag-iyak, bigla niyang narinig ang isang tunog, tila boses ng isang bata mula sa kabilang bakuran. Paulit-ulit nitong sinasabi, "Tolle lege, tolle lege." Sa Latin, ang ibig sabihin nito, kunin mo't basahin! Hindi niya alam kung sino ang nagsalita o kung totoo ba ang narinig niya. Pero sa puso niya, alam niyang iyon ang sagot. Dali-dali siyang bumalik sa loob ng bahay kung nasaan ang kanyang mga aklat. Dinampot niya ang Biblia, binuksan ito, at ang unang talatang tumambad sa kanya ay mula sa sulat ni Pablo sa mga taga-Roma. Huwag kayong mamuhay sa kahalayan at paglalasing, sa kalaswaan at kahalayan, sa alitan at pagkainggit. Sa halip, isuot ninyo ang Panginoong Hesukristo at huwag ninyong pagbigyan ang pita ng laman.
Parang isang apoy ang bumalot sa kanyang puso. Sa isang iglap, ang lahat ng kanyang tanong ay tila nasagot. Hindi niya kailangang hintayin pa ang tamang panahon. Ang panahon ay ngayon. Hindi niya kailangang linisin muna ang sarili bago lumapit sa Diyos. Dahil ang Diyos mismo ang siyang lilinis sa kanya. Sa araw na iyon, sa ilalim ng araw at lilim ng punong igos, tumayo si Augustine. Bitbit ang Biblia, may luha sa mata at kapayapaan sa puso. Hindi na siya lalaban. Hindi na siya tatakbo. Siya ay susuko, hindi bilang talunan, kundi bilang isang anak na muling umuuwi. Pagbalik niya kay Monica, hindi niya kailangang magsalita. Sa kanyang mga mata, nakita ng ina ang sagot sa kanyang mga panalangin. Yumakap siya sa anak, at sa yakap na iyon, ang mga taon ng pagluha, paghihintay at pagtitiis ay tila nawala. Ito ang hapon na binago ng Diyos ang puso ng isang taong matagal nang nawawala. Isang tahimik na hapon. Walang sermon, walang palakpakan, isang bulong lang, Tolle Lege. At sa pagsunod niya sa simpleng paanyayang iyon, binuksan ni Augustine ang pinto ng kanyang buhay, hindi lang para sa kaalaman, kundi para sa Diyos na matagal nang naghihintay sa kanya. Mula sa hardin ng Milan, lalabas ang isang bagong tao, isang bagong kwento ng pananampalataya na magpapabago sa kasaysayan ng simbahan. Pero hindi pa dito nagtatapos ang lahat, sapagkat sa sandaling iyon natanggap na niya ang grasya. Ngunit ang pagbabagong ito kailangang tuparin sa tunay na buhay, at doon magsisimula ang susunod na kabanata. Matapos ang matinding tagpo sa hardin, hindi na muling naging katulad ng dati si Augustine. Hindi na siya yung binatang laging may tanong, pero ayaw makinig sa sagot. Ngayon, siya na ang lalapit sa sagot mismo, ang Diyos. Kasama si Monica at ilan sa kanyang malalapit na kaibigan, nagsimula siyang mamuhay sa isang simpleng komunidad sa labas ng lungsod. Doon, araw-araw silang nananalangin, nagbabasa ng banal na kasulatan, at nag-uusap tungkol sa Diyos para sa kanya. Ito na ang tunay na karunungan, hindi ang manalo sa debate, kundi ang makilala ang may likha. Pinutol na niya ang relasyon sa kanyang dating kinakasama. Masakit man, alam niyang kailangan ito, dahil ang tunay na pagbabago ay nangangahulugan ng pagputol sa kasalanan. Hindi ito madaling desisyon, lalo na't may anak sila. Pero pinili niyang lumakad sa bagong landas, kahit masakit, kahit mahirap. Ang kanyang dating pagkahumaling sa karangyaan, sa palakpakan ng tao, sa ambisyon, unti-unti niyang iniwan. Hindi na siya naghahangad na maging sikat na tagapagturo. Ang gusto niya na lang ay maging tagasunod ng katotohanan.
Dumating ang panahon ng Kuwaresma. Sa panahong ito ng pagninilay at paghahanda, mas lalo pang nilinis ng Diyos ang kanyang puso. At noong Pasko ng Pagkabuhay, sa pamumuno ni Bishop Ambrose, bininyagan si Augustine sa simbahan ng Milan. Hindi ito eksenang malaki at magarbo, tahimik lang. Walang banda, pero sa langit tiyak may kasayahan. Isang makasalanan ang bumalik. Isang anak ang muling natagpuan. Pagkatapos ng binyag, para bang nabuksan ang bagong mundo sa kanya. Mas buo ang kanyang pananampalataya. Mas maliwanag ang kanyang layunin. Nais niyang gamitin ang natutunan niya, hindi para sa sarili, kundi para sa simbahan, para sa iba. Pero may isang huling tagpo pa na tumatak sa kanyang puso, ang kamatayan ni Monica. Matapos ang lahat ng panalangin at paghihintay, nakita na ni Monica ang katuparan ng pangako ng Diyos. At sa baybayin ng Ostia, habang magkasamang naglalakbay pauwi doon siya pumanaw, tahimik, may ngiti sa labi, at may kapayapaan sa mata. Hindi umiyak ng malakas si Augustine, pero sa loob ramdam niya ang lungkot. Ngunit higit sa lahat ramdam niya ang pasasalamat dahil alam niyang hindi nasayang ang buhay ng kanyang ina. Dahil alam niyang ngayon, nakangiti si Monica, hindi dahil sa kanya, kundi dahil sa Diyos na tapat sa pangako. At dito, sa pagtatapos ng isang ina, nagsisimula ang panibagong misyon ng anak. Hindi na siya tagasunod lang ng katotohanan. Ngayon, isa na siyang tagapagdala nito. Sa pagbabalik loob na ito, isinilang ang bagong Augustine. Isang taong minsang tumakbo palayo sa Diyos, pero ngayoy buong-buo nang bumalik. Isang makasalanang binago ng grasya. Isang puso na dating ligaw, pero ngayoy payapa na. At dito nagtatapos ang unang bahagi ng kanyang kwento. Ngunit sa susunod, makikita natin kung paanong ang pagbabagong ito ay naging daan para maging isa siyang haligi ng pananampalataya, isang tagapagtanggol ng kasulatan, isang ama ng simbahan, isang tinig na hanggang ngayon ay naririnig pa rin sa kasaysayan ng pananampalataya. Kung na-bless ka sa kwento ni Augustine, huwag mong kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa ating channel, at i-share ito sa mga kaibigan mong kailangan ding makarinig ng ganitong pag-asa. Dahil sa HistoriaPh, ang kasaysayan ay hindi lang nakaraan, ito ay paalala ng katotohanan, pananampalataya at pag-asa.